Cash out na natin at bili na tayo ng cake at litson. Diyan na.
Angel rin po, sir.
Ah.
Okay. Okay na, Ryan, sir, no?
Ah. Ayan, nakabili na tayo at direct uwi na tayo. Durog na durog dahil sa daanan. <laughs> Alright, mga bay, mga kapits. So, ayan. So, dito na tayo na sa bayan ng Sindangan. Mag mag-cash out na tayo sa pinadala sa atin ni Kasiksi Angel Ren para sa pakik. Sa cash out tayo para sa pakik sa ating sponsor. Sa ating pag-uwi. Maraming salamat talaga dyan sa sponsor Kasiksi Angel Ren. So tara, punta na tayo sa may Gcash para mag-cash out at makabili na rin tayo ng cake. At bili na rin tayo ng lechon manok. Alright. Uh, tara. Bibo dito sa Sindangan dahil pista ngayon. So dito tayo sa Sindangan at bibili tayo ng cake. Happy Pista Sin. So medyo bibo at maraming tao talaga dito sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Mismo sa ating bayan. Yan, maraming tao. Yo. So yun, dito na tayo sa Sindangan. Oh, dire na may Gcash dire. Ah, dato daw ka Marlo, no? Dito na tayo, magka-out na tayo mga bay, mga kabit. Magka-out na tayo sa Gcash na pinadala sa atin ni Kasiksi Angel Renz. Tara, pasok na tayo sa loob. Kakas, ayun, nakakas out na tayo. Tara. Cash out na natin at bili na tayo ng cake at litson. Diyan na lang dagway na, naman diyan na.
Ano?
Ya ba?
Saman?
Cake.
Ya. Ya, oh, baron.
Yan. So dito sa sa Baron, Baron. Bili tayo ng cake.
Yes, sir. May hapon. Pili ra cake mo, sir. Tag three hundred fifty, sir, oh. Dala sunod na ni sir. Dapat mi diri, sir, oh. Kunahan ka, tag four eighty okay. Try tag two ninety po niya. Katunga. Nay mo ka four fifty. four twenty. Nay tag sixty, sir. Ma'am, ang bugnaw na mo, ma'am. Kay litro nga po. Ha? Litro nga po ang bugnaw. Ang gagmay, ma'am, dili siya bugnaw.
Ha? Sa ni mama. Kanang nami ko nagpicture sa sir.
Royal.
twenty ribbon, kailan ka?
Kana na lang ko ano?
Dili siya bugnaw, nanay. Yan na nanay, oh, may bugnaw.
four fifty. So yun yung four fifty na lang ang ating bilhin.
Sir, Jining, ano na yun mo, sir?
Ah.
Eh, humok para ba ni? Humok pa, mo pa may pag-icing. Awa ko ba naman? Wala sila bugnaw kay.
Layo-layo para may dala na na basig.
Ay, gagay na siya.
<laughs>
Sir, di aw.
Kanang kuan, kanang lingin gaya gaya na na. Ug du dungan dungan ra sila butang.
Dili po, sir, maura gyapon. Mao pa to na. Hmm. Pero mas nauna ni siya butang kay sir.
Sige, kana na lang kuan, four fifty. So yun yung four fifty na ang ating. So yan, dito tayo sa bar.
Asa dalan sa Dongra? Doon na ni dalan?
Layo ra ba?
Asa?
Mga
Pero nga may red to.
isa ka oras pa.
Titik.
Labaw pastitik.
Libre.
Di, di ka na malanay.
fifty. Maumok ra ni siya, sir.
Maumok na abot dito, no?
Maumok siya, pero dili siya muslo. Gawas ta pag anana siya. Gamit siya pag maunsa. Kung sakto ra pagawid niya, dili na siya mahumok or ma ma- madakugan.
Mayonnaise. Mayonnaise. Tagway.
Okay ra siya, pero humok yung icing. Kay butang siya freezer, balik ko siya gagahi.
Kanon na ritso. <laughs>
Dili ni sir, oh.
Kani, dili ni mo ko ano?
Dili man ni malanay, sir. three hundred fifty.
Kani na lang ba kay malanay niya na, layo ra ba gyud?
Humok din siya, sir. Dili four eighty, sir, oh.
Wait.
Brown. Dami ni siya, sir.
Kani lang kay
Ano na lang, sir?
kani na lang blue.
Kini blue na ba?
Ito na lang. Na ano daw yun, matunaw. Kaya salamat sa sponsor natin dyan.
Yes, sir. Palaw na ko sa may pasulat, sir.
Ay, mo ka ba sir? Pero, ano sir, order na?
So yun, hantayin na lang natin at napakto dahil pista ngayon sa bayan na to. Sa Sindangan, Zamboanga del Norte. So dito tayo mismo sa bayan ng Sindangan, Zamboanga del Norte. Antayan na lang natin matapos ang pagsulat ng pangalan at saka bili na rin tayo ng litson at bago tayo umuwi mga bay mga bay.
Plastic ko, tipi.
Alright.
Gasti?
Ay, ito ko na tiyo. Lumis na ito na natin.
Wala kay ko, ah?
Gusto ito ba? Mura pa dito. Lumis na ito.
So yun, okay na at binayaran na natin. Ay, ganito lang yung pinili natin dahil yung ano pala medyo masarap at maganda. Ay hindi pala pwede biyahe ng malayo. <clears throat> At hindi pa gaano din frozen. Shout out na lang sa ating magandang
Thank you, sir. Angel rin po, sir.
ah
Okay. Okay na, Ryan, sir, no?
ah okay, salamat. Ayan. So, bili na lang tayo ng litson. Maraming salamat sa sponsor dyan, Six Angel Rents. Maraming maraming salamat sa pagbigay ng pakik. Alright, so kita-kits na lang. Bukas, punta na punta tayo sa Dipolog.
Yes, sir.
Salamat, ma'am.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Balik-balik sa baron, sir.
Punta tayo sa Baron. Alright, tara. Wait tayo, bili muna tayo ng litson. Mga bay. Ayan, nakabili na tayo ng cake. Tara, uwi na tayo. Uh, ano pala, bili muna tayo ng litson. Litson manok lang yung bilhin natin. Alright. So, mga bay, dito na tayo. Bibili na tayo ng litson manok. Para uh, may ano na rin, may pao. May maulam na rin. Bibili na tayo ng litson manok, mga bay. Uh, walang tao. Litson na litson. Isa lang. Ah. Ayan, nakabili na tayo at direct uwi na tayo. Let's go. Maraming maraming salamat sa <laughs> pa-sponsor at may litson pa. Sa pakik dyan is eh, kasi si Angel Renz at dahil sobra yung pakik, pinili na rin natin ng litson. Alright. So tara, direct uwi na tayo. Babu. Hilom na, hilom na. Kay bawal madungog ang kuwan og hilak. Hindi pwede sa video.
Alam na.
Oh, abre, kuha ko chili ito. Yeah. Lon. Ayan, maraming salamat. Oh. <laughs>
Papa.
Oh, sakto na.
Ting ting
Na, yeah, na grabe yung daanan. Tingnan. Hindi na makita. <laughs> Wala na, durog. Dahil yung daanan ay napakapangit. Alright. Durog na durog dahil sa daanan. <laughs> Me?
Lang ka lang ako di video lang.